At sa punto pong ito, talakayin po natin ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Mr. President on the Go.
Ito po mga kababayan, una natin pag-uusapan Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nanindigang dumaan sa tamang proseso ang preventive suspension kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib.
Karagdagang detalye patungkol dyan, Audrey, sa ating po mga ka-RSP. Naglabas po kasi ng kautusan ang Office of the President. Ito po nga 60 or 60 araw na preventive suspension laban po kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Nag-ugat po kasi ito sa reklamo noon pang November 24, 2022 na isinampa po ni Board Member Orly Amit dahil sa di umano'y grave abuse of authority and oppression na may kaugnayan po sa nagdaang barangay election. Ang pagtitiyak po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., dumaan po ito sa tamang proseso. So nabigyan po ito ng due process itong pagsuspinde or preventive suspension laban kay Governor Jubahib at hindi po ito pamumulitika.
Yan, sinabi nga no one is above the law, Dayan. Kaya itong 60-day suspension na ito, ito yung magiging pagkakataon para mas malalim na imbestigahan itong pangyayari. Ang balita natin, hindi daw ang nangyari ay hindi nagkasundo dahil merong binawi yung gobernador na service vehicle ng isang sangguniang member. So doon nagkaroon ng conflict at sinasabing pinag-iinitan itong Davao del Norte Governor. Gayunpaman, yung mga supporters po ni Governor Edwin Jubahib ay nag-conduct sila ng parang nagbarikada doon sa kanilang Kapitolyo, no? At gayunpaman, patuloy pa rin po yung pagbibigay ng local government service doon sa kanilang Kapitolyo, bagamat may ibang mga supporters itong si Governor Jubahib na nagmamatigas at nagbabarikada doon sa kanilang Kapitolyo.
Ito,
So we're hoping na magtutuloy-tuloy itong investigation at lalabas yung pinaka-desisyon dito sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, sinabi po ng kampo ni Governor Jubahib na kung ito'y hindi nila maiapela sa Malacanang, ito'y dadalhin nila sa Court of Appeals o hanggang sa Korte Suprema.
Sabi mo nga, Audrey, ano, preventive suspension. So preventive, wala pa po itong finality. At ito po ay inisyu na rin para po hindi po maimpluwensyahan ng gobernador ang isinasagawa pong investigasyon patungkol po dito. So sa ibang usapin naman po, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ating pong maaalala, nagpunta po siya sa Amerika para po sa makasaysayang Trilateral Summit kasama po ang mga leader ng Amerika, si President Joe Biden at ang Prime Minister po ng Japan na si Fumio Kishida. Nagkasundo po sila na magtulungan para sa mapayapa at maunlad na Indo-Pacific region. So yan po ang shared interest ng tatlong bansa, ng Pilipinas, ng Amerika at Japan.
Ito pong ang global peace o pandaigdigang pangkapayapaan. Lalo't higit po yung pangkapayapaan po o peace dyan po sa Indo-Pacific region. Napag-usapan talaga kasi yung mga recent incidents na nangyari po sa West Philippine Sea. Ang tatlong bansa po ay ayaw po natin ng gera dyan. Kasi talagang pag nagkaroon po ng gera at umakyat pa po yung tension dyan, eh hindi po magandang epekto niyan sa ekonomiya at wala pong nananalo sa gera. So ang gusto po ng tatlong bansa na yun ay magkaroon po talaga ng kapayapaan at ito pong international rule-based order ay mas maisulong po natin.
Well, Dayan, kapag pinag-usapan kasi yung Trilateral Summit, pag ang pinag-iisipan ng mga makakapanood dito, ay yung usapin sa West Philippine Sea. Hindi lamang po yan. Hindi lamang po yan sa paghingi natin ng tulong sa ating mga kaalyadong bansa, kundi pagtutulungan din pagdating sa ekonomiya. Ito daw ay magbibigay din ng oportunidad at trabaho at pamumuhunan sa ating bansa na magmumula-mula sa mga bansang Japan at Amerika.
Bukod sa usapin na yan, ano, nabanggit nga natin yung pang-ekonomiya at ganoon na rin po yung patungkol sa digitalization. Nakipagpulong po ang ating Pangulo sa mga taga-Google. At very, very timely naman po ito dahil talagang kailangan natin iangat yung ating digital services. Kasi may nagkakaroon ng pagbaba sa mga traditional cases, pero pagdating sa cybercrime, naku, medyo tumataas po yan. So kailangan po talaga natin ng pantapat dyan sa mga scammer at hacker. Kailangan nating improve ang ating digital infrastructure. So very timely yung pakikipagpulong niya sa mga taga-Google.
At lumabas din dyan sa may Trilateral Summit na merong investment na magmumula sa Amerika na aabot sa 100 billion US dollars sa susunod na 5 hanggang 10 taon. So abangan po natin yan kung dapat lamang sa usapin na yan ang magbebenepisyo yung nakararaming mga Pilipino. Yan, hanggang dyan na lamang po muna ang hatid naming usapin ngayong araw na Martes. Abangan ulit sa Huwebes ang iba pang update patungkol sa ating Pangulo dito pa rin sa Mr. President on the Go.